Ang video ko po ngayon ay about sa may tax. Ayan. Yung mga nakapending at hindi pa nakasweldo. Hindi nyo kailangan kumuha ng mga ID o kung ano-ano pa. Panonoodin nyo lang po yung video ko and eto may mga pipill upan lang tayo. Eto po yun, guys. Ayan, syempre una, pupunta muna tayo kay Facebook. Then, punta tayo kay Professional Dashboard. Then, baba nyo, punta tayo kay Payout. Tapos, add tax info. Add tax info ulit. Continue as Shanice. Continue as Shanice. Continue as Shanice. Then, ayan, sagutan po natin yan. What is your tax individual? Then, syempre, US citizen. Syempre po, no, hindi naman tayo taga-US. Yun lang po ang lalagay natin. No. Ayan, no ulit. Ganun lang. Ayan. Basahin nyo na lang po. No lang ulit yung lalagay dyan. Para po mabilis. Then, next. Then, syempre, hindi naman tayo non-US ID. Then, Philippines lang po ilalagay natin dyan sa citizenship. Ayan, hanapin natin si Philippines. Ayan, Philippines. Then, next na po ulit. Ayan. Tapos, ayan, yung mga ano nyo, nasagutan nyo na po. Then, next lang po ulit yan. Tapos, ayan, next lang ulit. That's next lang ulit. Then, ayan. Syempre po, 0% yan. Dahil hindi naman tayo nagpupunta sa may United States at wala naman tayong communication doon. Kaya ina-next lang po ulit natin yan. Ayan, country natin, syempre, Philippines. Ayan po, hanapin natin si Philippines. Medyo malayo ang ating bansa. Letter P. Ayan, si Philippines. Ayan po, Philippines. Ayan. Then, next lang po ulit. Then, ayan, okay na po yan. O, isulat nyo na lang buong pangalan nyo kung ano. Tapos, i-check nyo, syempre. Kayo, kung gusto nyo basahin, basahin nyo. Yan, Shanice Calayag nga ba yung nakalagay sa akin doon? Ay, hindi, mali. Shanice Manacalayag nga pala. Kaya, ayan, ulitin natin. Ayan, pag may mali naman po, makikita nyo, papaulit naman sa inyo eh. Ayan, next lang po. Then, okay na po yan. Ayan, tapos na. Okay na po. Submit nyo na yung form. Ayan, pwede na kayong kumita niyan. Makikita nyo naman po. Mabilis lang yan. Medyo mabagal lang po internet ko, kaya pagpasensyahan nyo na. Ayan, done na po yan. Ayan, okay na po yan pag ganyan. Mag-chat na sa inyo si Gmail. Ayun po, nag-chat na yung Gmail ko. O, ayan po. You can earn and receive payout Meta. Okay na po, follow nyo ako. Huwag nyo kakalimutan.